Hello mga friends! Kamusta kayo? Sana okay kayo dyan. God bless you all. Eto na naman tayo. Sabayan nyo kami sa pagpunta namin sa Monforte dito sa Portugal. Ito yung mga way na mga dinadaanan namin, bulubundukin, mapuno, mahangin, peaceful. Yung mga puno na nakita nyo pala, marami yan makikita nyo dito. Yung bunga niyan, maliliit. Hindi kinakain ng mga tao, kinakain ng mga baka, baboy, ginigiling nila. One time, kukuha ko niyan, tsaka papakita ko sa inyo kung anong itsura niya. Ginigiling nila at tsaka yan yung nagpapataba sa mga baka at sa mga baboy dito. Yan yung unang-unang pinapakain nila, yung mabilis nagpapalaki at nagpapataba sa mga hayop nila dito. Kita nyo naman ho yung way, di ba? Napakahaba ng daan. Mga galing dito sa lugar namin, mga ano, more than 2 hours. Andito kami sa Zamora, Korea, at saka pumunta kami sa Monforte, sa Alentejo. Kasi may mga dinadaanan kami dito, magagandang lugar, tanawin, pero papakita ko sa inyo itong way na pinupuntahan namin kung gaano siya kahaba yung dinadaanan namin. Pag sanay ka, hindi ka na mahihilo. Pero pag baguhan ka pala ngayon, masusuka ka talaga. Pasanayan lang naman eh. Pero una lang naman, di ba? Pag di ka masyado sanay, paunti-unti, ganun din. Masasanay ka rin. Ito yung way papunta doon. Marami kang makikita dyan, mga baka, kambing, mga bihira lang ako makakakita ng mga baboy. Mostly yung nakikita ko yung mga kabayo, baka, yung sheep, ganun. Makikita mo tapos yung mga taniman ng mga grapes. Yan, eto pupunta kami sa factory ng ano, ng olive. Kasi kapag olive time pumupunta kami dito. Pupunta kami dyan. Andito yung nagtatrabaho yung asawa ko. Ano lang naman yan, 3 months lang naman yan pag ano, campaign ng mga olive. Maganda dito, tahimik at saka masasarap yung mga pagkain, mababait yung mga tao. Mababait din naman mga tao dito sa Portugal. Ayan ang kita nyo mga friends. Ayan na yung mga area na dinadaanan namin. Napakatahimik. Hindi masyadong marami yung tao, yung katulad ng Lisbon, napaka-crowded. Kasi countryside na ito eh. Tsaka Yung mga tao kasi dito, hindi masyadong mahilig gumala. Kasi yung mga tao dito, pag oras ng trabaho, trabaho. Yung mga anak nila nag-i-school, ganun. Tapos ng trabaho, magko-coffee, uuwi na sila, ganun. Kaya mga hardworking kasi yung mga tao dito. Katulad ng mga Filipino, hardworking. Kasi dito hindi nila sinasayang yung mga oras kapag natatrabaho sila. Pag oras ng trabaho, trabaho, ganun. Tsaka yung maganda kasi dito, kahit may edad ka na, pwede kang magtrabaho hanggat kaya mo. Yun yung maganda dito. Kaya guys, ito lang yung masishare ko sa inyo. Subscribe kayo sa YouTube ko, sa Facebook. Likes nyo at saka follow nyo rin ako para yung mga way na pinupuntahan namin, makikita nyo, at saka may idea na rin kayo. Marami pa akong ipapakita ng mga lugar, yung mga magaganda, at saka yung mga traditional dito, yung mga foods, ganun. Kaya ingat kayo guys. Salamat sa panonood. Thank you. God bless you.